Kabayan, mahilig ka ba sa Nike na shoes na original? If yes, ituro ko sa iyo kung saan may bagsak presyo mga Nike na sapatos dito sa Saudi Arabia.
Tara,
Bali sa Jeddah tong video, sa may Sitin Street, sa may Rabwa District, bali factory outlet to siya or Nike factory outlet. So, bagsak presyo dito lagi guys. Hindi to siya sale, ganyan lagi ang mga presyohan ng mga sapatos nila kasi factory outlet to ng Nike. Ito ang ganda guys. So, yan. Yan, ang presyo niya ito 500 plus. Sa ano to, sa store ng Nike, mga nasa 700. So dito guys, mas mura siya kasi nga factory outlet to. So napakadaming mga Nike shoes. Merong tig 429 na Jordan yan, na pang basketball ata yan siya. So ayan, kung hanap nyo ay mga Nike na shoes or mahilig ka sa Nike or original na Nike. Mga original to siya guys, factory outlet nila mismo to. Ayan, merong tig 349, 329. Ang pinakamura dito guys, 199 yung nakita ko. Ayan, merong 399. Iba't ibang mga Nike na model yan. Merong ganitong high cut. Ayan, kung hanap nyo ay ganyang klaseng sneakers. Meron din dyang ganito. Ayan, ito ata yung tig 199 yung pula. Merong iba't ibang mga rubber shoes yan or sneakers na mga panlalaki, pambabae. Meron dito lahat guys, pati damit. So mas mura dito kasi factory outlet to compare dun sa store na regular store. Ayan, merong 349. Iba't ibang klaseng mga sapatos yan na Nike. Merong 279. Ito ang ganda guys. So 279, 349. Ayan, napakadami nilang sapatos na naka-sale or bagsak presyo pala to siya.
Hanggang kailan to siya?
Hanggang sa maubos guys yung item. Bali factory outlet kasi to. Kaya mas mura yung mga presyo dito or mas bagsak presyo. Ayan. Napakadaming mga Nike na sapatos. Ayan. Kung hanap nyo ay Nike shoes. Ayan. Kung maraming budget. <laughs> Charot. Meron din ganito oh. Ayan, high cut na Air Jordan yan. Ang ganda, di ba? Ayan, kung naghahanap kayo ng mga sapatos na branded, lahat yan siya guys. Na-discount yan. Discounted store to siya ng Nike. Ayan, meron pang babae dito, mga pambata, meron din. May mga damit din dito na Nike. Kung hanap nyo ay Nike na damit at saka mga sapatos. Ito 499. Yan, Air Jordan din to. Ang ganda. Lahat yan siya guys. Merong 49, 349. Yung pinakamura dyan, 199. Kung hanap nyo ay mga Nike na sapatos. Ayan. Kung branded ang hilig nyo na mga sapatos, meron din ganitong 349. Ayan, lahat yan siya mga Discounted yung presyo niyan. Ito, ang ganda din nito, oh, 399. Ayan, Air Jordan din yan. Kung naghahanap kayo ng mga sapatos, ayan na Nike shoes. Original at legit to dito, guys. Yan, merong 299, 379. Ayan, merong high cut din na sapatos. Ito, ang ganda nitong puti, guys, no? 379 siya. Merong 349. Ayan, mga tig 349. Yung ganito, nasa 200. Air Max naman to siya. Nasa 400 ata yung Air Max. Ayan, 429. Iba't ibang mga sapatos yan na Nike. Ayan, meron pang babae, meron pang lalaki. Napakadami, guys. Merong 249, 279. Basta ang pinakamura dyan, guys, 199 ang nakita ko dyan. Ayan, napakadaming mga sapatos na mga pababae, panlalaki na mura at hindi pala siya mura. <laughs> Ano, discounted. Mas mura siya kaysa doon sa regular store. Ito, 349 din. Ayan. Merong 299, 549. So, ayan, napakadaming sapatos, guys. Tapos, ito yung gustong gusto ko. Ayan, 549. High cut naman to siya na Jordan, Air Jordan. Ayan, 549. Ibang ganda ng kulay ng pagka-purple. May ibang kulay din yan, guys. Meron ding 399, 229. Ito, merong black naman at saka may purple. Same price, 549. Again, saan to siya ulit, guys? Ang pangalan ulit ng store ay Nike Factory Outlet to siya sa Jeddah, sa may Sitin Street, sa may Rabwa. Kahilera to siya ng Al Shamil Group. So, kung nandun na kayo sa Al Shamil Group, ayun na yun. Ayan, diba? Mga daming high cut. Merong 299, ayan, 449, 349. Ayan, napakadami, guys. So, yun lang, guys. Bye!